Yun oh. May ride kami ngayon, no. Medyo umuulan, no. Umuulan. Ito kasama natin, office mate natin. Hindi siya maingay. Ang ingay. Hindi po pwede yan sa doon sa amin, sa ano, sa subdivision. Ano kami, Regina Rica.
Since traffic sa Cogeo, umakyat muna kami ng Antipolo tapos kakaliwa kami ng Blue Mountain para yung traffic doon sa Cogeo, doon sa may palengke, is na-bypass na namin. Tumbok nito is palabas ulit dun sa Marilaque. So na-bypass na yung traffic dun sa may Cogeo Market. Ayun, dito ang labas nun. Marilaque na ulit. Kasama natin ngayon is dalawang naka big bike, Bristol 500 tsaka isang naka Suzuki na 600cc. Tapos yung isa naman naka Honda, hindi, Yamaha pala, Yamaha Mio na naka 125. Pero matulin na, kargado. Kaya nakasabay sa atin. Inalalayan ko na lang sa likod para ano, may kasama siya. Kasi yung dalawa, eh, nauna na.
Ayun.
Sa wakas, narating na din namin ang Regina Rica. Madali lang hanapin dahil merong mga tanod. Okay, may entrance fee, 20 pesos per tao. So murang-mura lang. After ng guardhouse na kung saan kami nagbayad ng entrance fee, nasa kanan kagad yung parkingan ng mga motor.
You know. You know. Mga adik oh.
Uy, naligaw na isang kamote rider.
20 pesos ah. Per ano, ang entrance.
Kanina, oras kanina tayo kasabay.
After nito, kakain na kami. Ano oras na?
8:45.
8:45? 45 minutes lang natin tinira.
Anong oras pa tayo umalis doon? 9:30. Dumadaan, mga ganun lahat ng ano eh.
Kaya nga sakto kanina ako lang yung nag-iisang underbone pagdaan ko.
You know.
Hindi, ano nga, magsasend na lang ang isi-sister.
Daan lang po.
Ayaw makuha.
Morning po.
Oh, gugwapo ng mga batang to.
Nako, matanda na po kami.
Nasa kalagitnaan po kami ng bata at matanda eh.
<laughs> Naka-record pa naman yun, no?
Baby face! <laughs>
Wala mong sinabihan akong bata, pambira.
Pogi ka pala eh.
Baby face! <laughs> Nakarating ako ng Tanay nang walang laman yung wallet ko.
Hingal ah.
Dapat pala iniwanan ko yung jacket ko dun. Mainit eh.
Yun, no?
Pumunta ka na rin mamaya, Mike, doon sa Sports Fest. Opening mamaya.
<laughs> Sino ba nandun dun? Si Martin?
Siguro.
Tama.
Punta sana ako kaso may tugtog kami.
What are you doing here? Oh, I just dropped by.
Kala ko umaga yun eh.
None of your business.
Ang lalaki ng aso nila dito, no?
Oo.
Tsaka may sungay ano?
Oh, lalaki ng aso nila.
Wow.
Arp! Arp! Arp!
Ah! Vape pa!
Pang motor ba yan o pang ano, safety shoes?
Safety shoes. Nabili ko sa Shopee.
Magkano?
900. Laki nga eh. Sabi ko size 8 eh. Parang size 9 yung pinadala eh.
Magganto ka na lang kapare sa akin, pang hype beast.
Luma na hype beast ngayon eh.
Ano na bang bago?
Body nga na uso. <laughs>
Yun, nakarating din. Grabe ahon.
Pumana tayo. Magtatanggal akong jacket, mainit eh.
Sa bike lang ako umaahon eh.
Picture na, picture.
Okay, pauwi na kami. Doon na kami kakain sa may ano. Sa may bago mag Sierra Madre Hotel. Sama natin si Rich Ter ayun, oh. Naka 1000cc na Honda Beat.
Hindi, ano yun? Mio MXI 125.
1000cc yun, Mio. Tapos kasama na naman natin to si Michael, oh. Ayan, oh.
Ang hirap kaya, nagwiwiggle yung gulong ko kanina eh. Pero nakakontrol ko naman.
Sumusugod.
Pinagmamasdan nga kita eh. Tsaka, ito, oh, bago natin kasama, oh.
Ang pinakapogi, sikat yan. Dapat magpa-autograph na kayo dyan.
May banda yan, may banda.
Baka pag tumutugtog na yan sa Araneta, hindi na kayo makapagpa-pirma.
Punta lang kayo dito sa may Kapeto ka doon.
Hoy, nood ka mamaya, ha? Sabi mo manonood ka.
May entrance eh.
Wala nga entrance mamaya.
Wala ba? O sige.
Pupunta lang pag wala. <laughs>
Hanggang sa muli, babush.
Ganda yung next.